Nag-imbento nga pala ako ng pancit canton spaghetti. Iniisip ko kasi kung pupwede ko siya itinda dito sa Sarap No Cap. Hayaan nyo munang kwentuhan ko kayo sa mga nangyari sa akin. Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap.
May bumili ng gin, di ko nasuklian.
Ha?
May bumili ng gin, di ko nasuklian.
Sino?
Habang sa panaginip nga ay nagtitinda pa rin ako. Tapos yun nga, hindi ko daw nasuklian. Ganun yata talaga siguro kapag mukha kang pera, lagi mong iniisip yung benta. <laughs> Ubos na nga din pala yung mga ginawa kong chili garlic, kaya naman eto gagawa na naman ako ng panibago. Available na nga pala to, one hundred pesos lang yung isang bote. one twenty milliliters, four ounce na. Mabuti nga at nakabili ako nitong meat grinder. Ito nga pala yung ginagamit ko sa pagdurog ng bawang at sili. Wala akong hinahalong preservatives o kahit anong seasoning. Purong natural, walang halong kemikal yan par. Tapos may mga umorder sa akin. Ito nga pala, ang order nila Ma'am Roxanne at Ma'am Rowena. Ayan, thank you po sa inyo. Salamat po sa palaging pag-order ng merienda. Nang matapos kong maluto at ma-prepare yung mga order nga nila, ay ito nga't sinalang ko na ulit yung chili garlic. Tapos kinagabihan ay kinuha ko yung mga pera dito sa may benta. Dahil nga kasi naisip ko na wala pang nagbebenta ng pansit canton na spaghetti. Kaya naman binilang ko na muna dito, sineparate ko na yung para sa bigas, itlog, gatas. At dahil nga kabibili ko lang din naman ng diaper kaya hindi ko muna sinama yun sa pagbili. Kumbaga para mag-iipon muna ako ulit. At dahil nga may malapit na pamilihan dito sa amin, kaya dito na lang ako bumibili. Bali itong gatas nga ay iniinom rin namin ni mama, tapos ay binibenta ko na rin yung iba. Kumuha nga lang ako ng ilang piraso, yun sasakto lang sa budget ko. Tapos ito nga, kumuha na din ako ng tigda dalawang flavor nitong pansit canton. Ang hindi ko nga lang nakuha na flavor dyan ay yung sweet and spicy dahil kinulang nga din sa budget. Binigyan nga kasi kami ng mga kamag-anak namin ng dalawang kilong spaghetti, kaya naman naisip ko na bakit hindi ko kaya subukan maiba naman yung maibenta. Tapos nakita ko pa nga dito yung pizza na paborito kong pagkain gummy bear nung bata ako at nag-throwback na naman lahat. Ang sarap talagang maging bata, no? Yung tipong wala ang problema talaga. Tapos inilalagay ko na nga dito yung mga pinamili ko kasi hindi uso dito yung plastic sa kanila. Kaya naman eto na at nagawa ko na itong pansit canton spaghetti. Binibenta ko nga pala to ng halagang thirty-five pesos pero kapag may kasamang sausage ay seventy-five. Bali ang masasabi ko dito sa pansit canton spaghetti na ginawa ko ay okay naman siya. Lasang-lasa mo yung flavor ng spaghetti at lasang-lasa mo din yung pansit canton. Kumbaga hindi rin naman talaga naiba, pinag-combine mo lang sila. Pero kung gusto nyo matikman ay pwede naman kayong pumunta dito sa Sarap No Cap. Nasa page po yung location or pwede rin kayo magpa-deliver sa akin. May nagawa naman na akong mga sauce kaya noodles na lang ng pansit canton pati yung seasoning ang lulutuin. O paano, hanggang dito na lang muna itong video na to. Salamat sa inyo.